Kaya nga kapag ka mag-uumpisa ka ng negosyo, huwag ka munang maging amo. Masyado kang entitled sa posisyon mo. Kaya wala kang ibang ginawa kundi utos dito, utos doon, reklamo dito, reklamo doon. Kaya nagtataka ka kung bakit ang mga kasama mo, mga tao mo, reklamador din, puro complain din. Kasi ikaw na amo, ganun ka. Kung ikaw ang may-ari ng iyong negosyo, huwag ka munang maging boss ng business mo. Ah, paano? Gusto nating magkaroon ng kasamang hindi nagrereklamo, hindi nagko-complain. Lahat na yan, yan yung gusto natin. At nakakatuwa yung ganun kasama. Yung masipag, masinop, maayos, maagang pumasok, may malasakit sa negosyo. Lahat ng ito, ito yung gusto natin. Pero alam nyo bang kahit gusto natin ang lahat ng ito, ito yung makita natin sa mga kasama natin. Masipag sila, masinop sila, malinis sila, matyaga sila, may malasakit sila sa negosyo. Pero kung ikaw na may-ari ng negosyo, hindi ka ganon sa katulad ng gusto mo, paano mo ituturo sa kanila na magan- maging ganon sila? Kaya nga laging totoo yung kasabihan, you produce who you are, not who you want. Kahit gusto natin ng masipag na kasama, kung tamad ka, magiging tamad din ang mga kasama mo. Kung ano yung itinuturo mo, dapat ginagawa mo mismo. Ikaw mismo yung nagpapakita ng example. Ikaw mismo yung nagpapakita ng tamang halimbawa sa kanila. Kaya nga, kapag ka mag-uumpisa ka ng negosyo, huwag ka munang maging amo. Masyado kang entitled sa posisyon mo. Kaya wala kang ibang ginawa kundi utos dito, utos doon, reklamo dito, reklamo doon. Kaya nagtataka ka kung bakit ang mga kasama mo, mga tao mo, reklamador din, puro complain din. Kasi ikaw na amo, ganun ka. Kung gusto mong pagmalasakitan ka nila, magmalasakit ka muna sa kanila. Kung gusto mong pahalagahan ka nila, yung trabaho nila, see to it na ikaw mismo pinapahalagahan mo sila. Kasi hindi yung gusto natin ang mapoproduce natin, kundi kung ano tayo, yun yung mapoproduce natin mismo. At dahil nakatulong sa iyo ang video na to, paki-like, follow, at share na rin sa mga kaibigan mo. God bless!